Inamin nitong si Senador Ronald Bato dela Rosa na ilang beses siyang tinangkang kausapin ni suspended Negros Oriental Representative Arnulfo ‘Arnie’ Teves Jr. Sa panayam sa Senado, inamin ni Dela Rosa na maraming ulit na nagring ang kanyang cellphone at nang makita na number ito ni Teves, hindi niya ito sinasagot. Katwiran ni Dela Rosa, umiiwas lamang siya na maintriga kung kakausapin niya si Teves na nagdidiin sa pagpatay nga dito kay Governor Roel Degamo. Nabanggit ng senador na kaibigan niya si Teves, ngunit ayaw niya mapagdudahan ang pag-iimbestiga sa pagpatay kay Degamo ng pinamumunuan niyang Committee on Public Order and Dangerous Drugs. Aniya, mas makakabuti na dumalo na lamang ng personal si Teves sa pagdinig sa Senado dahil wala naman itong warrant of arrest sa korte. Habang sinusulat ito, nasa executive session pa rin ang chairman ng komite na si Dela Rosa at ang mga resource person na hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nagsisimula ang pagdinig na dapat sana'y umarangkada na ng alas 10 ng umaga. Bagamat malilimita ng oras ng pagdinig nga dahil sa balik sesyon na ang Senado, sinabi ni Dela Rosa na kanyang intensyon na pagsalitain nga ang lahat ng resource person.
Kahapon nag-ring yung cellphone ko. Kita ko, Arnie Teves.
Pero sir, nung hindi niyo sinagot, hindi naman nag-text.
Ayun. Eh, monitor si Arnie ngayon ah. Pasensya ka na, Arnie.
Tawagin po, tawagin mo na
Kaibigan tayo, pero muna, break muna sa communication. Dahil baka mamaya magawa tayo ng issue dyan.
Pero sir,
Usap tayo, usap tayo dito, magkita tayo. Pasensya ka na, Arnie. Ayaw ko magawa ng issue. I want to stay as clean as I can be. Ayaw ko talaga magawa ng issue, kaya mahirap, mahirap.
Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.